What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Grabe, kamusta mga kayon natin dyan sa Pilipinas at saka sa iba pang uh, bansa na laging nanonood sa JomAlone T V natin. Eh, bibigyan lang natin ng konting pareaksyon itong mga nakikita natin sa social media. Medyo may init kasi ang labanan ngayon eh, no? Dahil uh, tatakbo na ata ulit si Yorme Isko Moreno o marahil uh, tatakbo talaga at babalik na nga kasi nga sigaw ng mga taga Manileño, mga batang Maynila, grabe na babalik na nga itong si Yorme Isko Moreno. Sobra, hindi ko alam kung anong ginawa mo, Yorme, sa mga senior citizen natin na kung bakit talagang mahal na mahal ka niya. As you can see doon sa mga interviews natin, talagang grabe yung pagmamahal ng senior sa'yo. Grabe. To the point na pagka nakikita mo sila, binebeso-beso mo pa na walang, walang arte effect sa mukha mo, hindi ka nagme-make face. Grabe, ha? Kahit ako, hindi ko ata kaya yun. Eh. Kahit kung sino-sino mga bumibeso sa'yo, pero sa'yo, walang, walang problema. Grabe. Ano bang ginawa mo, Yorme Isko Moreno, at hindi ka makakalimutan ng mga tiga Maynila? Ang inyong lingkod, ang JomAlone T V, ay laking Tondo, Batang Maynila. Diyan ako sa may Sunday Street. Sunday Street pa ang tawag nila noon, hindi pa Nicolas Zamora. Diyan ako lumaki, tapos natira kami ng uh, Moriones, Balimbing. Natira ako ng, uh, ng, uh, ng Dagupan. Diyan ako halos lumaki sa Dagupan, sa Barangay forty-nine. Kaya baluarte, baluarte ko talaga yan. Grabe ka, Yorme Isko Moreno. Nasaksihan ko kasi kung ano talaga yung pangyayari sa Divisoria from Lim, tapos Atienza, nanalo si Atienza tatlong beses ata, tatlong termino, tapos bumalik kay Lim, tapos kay Erap, tapos kay Erap ulit, tapos kay Yorme Isko Moreno. So nasaksihan ko kasi yung transformation ng uh, Divisoria, hindi naman sa pagmamayabang, panahon pa ng kundangan, naabutan ko pa na dumadaan yung uh, tren doon sa Claro M. Recto, yung patawid galing sa Tutuban. Hindi pa nasusunog yung cluster building. Naabutan na rin natin yan. Grabe ka, Yorme Isko Moreno. Yung ginawa mong pagbabago sa uh, Divisoria itself nung umupo ka ng July one, uh, twenty nineteen, grabe yun. Kasi talagang transformation ng Divisoria. Nawala yung kundangan. Para sa mga taga Maynila, malamang alam nila yung kundangan kasi yung kundangan talaga masikip yun. Tapos yung mga dati kasi, pagka pupunta ka ng Divisoria, tatawid ka pa lang ng Jose Abad Santos Avenue, hindi ka na makakatawid. Kaya yung ibang mga jeep, nagka-cutting trip, doon na pumapasok sa Antonio Rivera. O kaya mismo sa Abad Santos na nagka-cutting trip kasi nga sobrang traffic sa Divisoria, lalo na pagka magpapasko. Pero simula nung naupo si Yorme, binawasan lahat ng mga hindi Manileño na vendor. Kaya yung mga jeep umaabot na dire-diretso hanggang Asuncion. Mantakin mo ha, kung pupunta ka ng Divisoria, kasama mo nanay, tatay mo, may kasama kang buntis, may kasama kang bata. Hindi kayo makapasok sa Divisoria kasi sobrang traffic. Kaya magka-cutting trip yung jeep sa Jose Abad Santos para makabalik na ng biyahe. O di ba? May kasama ka matanda, kasama mo nanay, tatay mo, pupunta pa kayo sa Elcano, sa Santo Cristo. Ang layo nun ha. Ang layo ng lalakarin nyo. Pero nung umupo si Yorme, nilinis, kaya dun na mismo sa Asuncion nag-U-turn yung jeep, yung mga galing Cubao, galing San Juan, yung mga biyaheng Divisoria. Tapos doon na magpapalit ng placard sa Asuncion, tapos doon na pwede na kayong sumakay. Ganun kalupit. Kaya talagang nalinis yung Divisoria. Kung magtatanong, kung sasabihin nyo naman, eh, paano naman yung mga ibang vendors? <sighs> Grabe. Kung pagbibigyan lahat ng gustong magtinda sa Divisoria, pucha, baka wala na kayong mapwestuhan, wala na kayong malalakaran talaga. Kasi sobrang dami ang gustong magtinda sa Divisoria. Eh, hindi naman pwede yun eh. Siyempre, ang priority ni Yorme Isko Moreno, no, kung di ako nagkakamali, eh mga taga Manileño. Kasi Manile, kapwa Manileño ang pwedeng makinabang sa Manila, sa Maynila. So, inalis na muna yung mga sobrang vendor, hinanapan ng ibang pwesto. Kung wala na mahanap, eh pasensya na, sorry na, kasi sobrang dami na, umaapaw na. Kasi nga talagang di ka na makadaan sa Divisoria nun. So ngayon, lumuwag, eh ganun talaga, may mga sakripisyo talaga. Pero tignan nyo naman, from San Juan hanggang biyahe ka ng Divisoria, mag-U-turn ka na sa Asuncion. Eh wala eh, kasama sa disiplina yon. At talagang kung batang Manileño ka, alam mo kung ano itsura ng Divisoria. Lagi ko sinasabi to eh. <coughs> Kung batang Manileño ka, batang uh, Tondo ka, alam mo kung ano yung istorya ng Divisoria at alam mo marahil malamang kung ano yung history ng Divisoria. Kasi talagang sandamakmak ang nagtitinda sa Divisoria to the point na magkakabagaan na kayo. Dahil uh, may sniper, merong ambulant vendor, merong mga stall, tapos meron pa yung uh, mga naka, nakasabit yung bilao, nagtitinda. Ito yung mga naglalakad. Yung mga sniper, yun yung may mga kariton na palipat-lipat. Grabe yun ha, sobrang dami nun sa Divisoria. Mabubunggo mo na sila. Pagka nabunggo mo sila, sila pa galit sa'yo. <coughs> Payag ka ba nun?
Pagka nabunggo mo eh, kailangan bili mo na yung item nila. O kaya pagka natapon mo, o ganun ang kalakaran sa Divisoria noon. Pa-touch move yun. Minsan nga, kaya nga dyan nauso yung touch move eh. Eh ako, batang Tondo ko, kaya hindi nyo ako mapag, di nyo ako, di ako matotolongges talaga. Touch move yung iba dyan. Yung iba lang naman ha, hindi naman yung buong vendor. Yung iba dyan, pagka hinawakan mo pa nga, putya, kailangan bilhin mo na. O, o eh, tanong mo sa mga batang Dagupan. O, mag-comment kayo dito. Sige nga. Yung mga talagang nakakaalam, touch move yung iba dyan. Yung iba naman, pagka nabangga mo, putya, katakot-takot na eh. Tapos minsan yung nauso yung ano eh, nauso yung bibilangan yung sukli sa'yo, pero pag nahawakan mo na, kulang na. <laughs> Totoo yan. Grabe. Totoo yan sa Divisoria, pati yung mga snatching sa Recto na nakatambay ka sa jeep, pipitasan, o yung tinatawag nilang pitas. Pipitasan ka ng hikaw. Lahat yan before Yorme Isko Moreno took place. Grabe yun. Kaya nakita ko yung transformation ng Divisoria. Tumahimik yung mga nanghahablot sa Recto. Nakikita ko yan. Meron talaga mga naghahablot sa Recto ng mga kwintas, hikaw. Grabe yan. Wala kang magagawa. Wala kang magagawa. Titignan mo na lang. Walang, noong mga panahon na yun, walang gustong humabol. Walang gustong magreklamo dahil yung iba natatakot, yung iba naman sobrang hassle. Yung iba naman, eh, ewan ko kung ano yung dahilan. Pero yan yung mga istorya ng Divisoria noon na talaga naman pagsasalamatan mo na kung ano yung itsura niya ngayon. Talaga magpapasalamat ka na. <clears throat> Kasi talagang luminis eh. In fairness naman, luminis, umayos, nabawasan yung crime rates sa Divisoria at talagang grabe. Sobrang tino ng Divisoria. Divisoria pa lang ang pinag-uusapan natin ha, hindi pa yung ibang lugar kasi yung Paco sa District five, maraming sa tapat ng simbahan, marami rin nag-vendors dun eh. Inalis lang naman yung sobra. Yung mga Manileño na talagang may negosyo doon, eh talagang sila yung nabigyan ng priority, syempre. Syempre, taga Maynila eh, di ba? Syempre, Maynila, mga kapwa Maynila ang makikinabang sa Maynila, which is correct naman. Kasi di ba, sa ibang lugar ganun din naman eh, di ba? Syempre, ang makikinabang muna, yung mga taga talagang mga lokal sa sa syudad na yun. Ganun ang nangyayari. At ganun ang nangyari hanggang ngayon. Nasaksihan namin yan. Nasaksihan ko yan dahil batang Dagupan ako, batang Tondo ako, batang Maynila, at talagang alam ko kung ano yung mga nangyari. Yan lang yung may pagmamalaki ko. Kaya nga ito yung pinili ko eh, yung Maynila eh. Kasi talagang alam ko, kaya kong, kaya kong ikwento kahit nakapikit. Di ba? Kahit na, kahit na kung ano pa yung dati nga, ang dami pa nangyari. Kay Lim, kay Atienza, grabe. So kay Yorme ko lang nakitang matino, maayos, at may takot yung, uh, yung mga mamamayan, yung mga vendors, at talagang sumusunod sa batas. Kasi talaga namang Eh, gano'n naman talaga. Eh, talaga namang kikita mo naman ngayon, halos magsumamo na yung mga batang Maynila, makabalik lang si Yorme Isko Moreno. Eh, ayun na nga, at uh, talaga mapagbibigyan na nga ata ni Yorme Isko Moreno na makabalik. At uh, siya naman kasi talagang karapat dapat dyan sa Maynila. Kasi kahit papano, gaya ng Jones Bridge, kung matatandaan nyo, yung Jones Bridge ayon kay Yorme, eh walang nagastos ang uh, syudad ng Maynila doon sa Jones Bridge nung nirenovate yan. Parang dinonate ata yan ng mga Chinese community sa Binondo na paayusin, pagandahin, ibalik yung La Madre de Familia, yung apat na pillar na nasa ibabaw na yon, na ibalik dyan, tapos napaganda pa, nalagyan ng uh, parallel na garden ba yon tawag doon, o ano ba, landscape. Tapos nalagyan ng mga ilaw-ilaw, umayos, tumino, nawala yung mga yung mga nakatira sa ilalim ng Jones Bridge. Mapapanood nyo dyan sa akin, sa videos ko. Kami ang, ako ang tumuklas nun. Actually kami, kami pala, sorry. Kami ang tumuklas nun. Ang natuklasan ko pala yung sa Quezon Bridge. Ako ang tumapos nun. Yung sa Quezon Bridge, yung gilid ng hagdanan na sinasampahan ng mga ng mga adik, doon sila pumipwesto sa ilalim.
Oh, mabangga tayo. Kabila naman.
Ngayon makikita nyo may pader na yun, tinaasan na kaya hindi na makakasampa.
Konti lang, konti lang. Ito may mga ano pa oh.
Uh, ano ko yan? Uh, ako ang nakadiscover niyan. Actually, dalawa kami ni Kayutubero.
Ito na ilalim ng uh, Jones Bridge mga kayon.
Tapos, ni-request namin, hindi namin tinantanan hanggang sa yun, nanapaderan na nga.
Ah, ang dami pa mga sticker ng mga nakahubad na babae rito.
So yan, yan, yan ang legacy ko dyan. Kahit pa paano may naambag ako, di ba? Hindi lang basta vlog-vlog, di ba? Kasi alam ko, uh, na-inspire ako kasi si Yorme talagang gustong patinuin yung Maynila.
Positive, positive.
O as kami naman, as vlogger na nagkaroon kahit pa paano ng, ng lakas ng loob kasi may magtatanggol sa amin, eh talagang kumilos din yung bawat isa sa amin. Talaga naman binayantayan namin, talagang tinignan namin kung ano yung mga lugar na talagang tinatambayan ng mga ng mga addict na yan na soon to be hold up.
Magigiba na to oh. Ito mukhang tulugan na yan mga kayon.
Pero magkakarugtong yan eh, magkakarugtong ng bituka yan, di ba?
Ito tali, hawakan nyo yung tali.
Alam natin yan, yung mga taga-batang Maynila na talagang yung iba dyan, pagka karugtong na ng pagiging addict, yung talagang pagiging snatcher hold-upper eh.
Tali, tali.
Uh, yun. Eh, yun ang masasabi namin. Kaya, yun na lang kita nyo sa mga previous na video natin, gano'n na lang yung pagsusumamo ng mga senior sa na maibalik si Yorme.
Dito ang higaan nila eh oh. Tapos doon daw. Tali, may tali natin dyan.
Kasi talaga namang wala eh. Kahit ako mismo, uh, nasaksihan ko yan.
Itong sakto na nanonood sa atin si Yorme Isko Moreno, baka may mensahe.
O, botante rin ako ha. Botante rin ako ng uh, Maynila sa District six.
Kayo, huwag daw kayo mag-alala. Lalabas pa rin kayo.
Ah.
Laban lang.
Baka questionin nyo pa yan.
Maasahan ba na boto?
Eh, botante rin tayo ng Maynila.
Oo naman. Anong barangay kayo?
Eh, ito naman eh, sinasabi ko at ginagawa ko, eh, kasi ito yung nakita ko at ito yung na-experience ko during sa pag-stay ko sa Maynila na talaga naman ang laki ng pagbabago.
Barangay seven eight eight, Nanay Rowena. Maraming salamat, Nanay. Thank you. Boto nyo. Sigurado na.
Kaya sana pagka oras na ng ng pang ng botohan eh, talagang maibalik natin si Yorme Isko Moreno at talagang sana uh, madoble pa niya yung effort niya na pagandahin at uh, patinuin yung Maynila.
Baka hindi. Tay! Halika, halika, dali! Dali!
Eh, kasi talaga namang halo-halo na eh.
Si tatay! Tay, halika, tay!
Halo-halo na sa Maynila eh.
Tay, tay, halika, tay! Tay!
Hindi naman lahat hindi mabait.
Tay! Tay!
May mga mababait din sa Maynila, pero syempre may mga iba na hindi naman talaga taga Maynila na sila pa yung matatapang.
Tay! Tay! Tay, halika, tay! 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 Tay, halika, tay!
Pero um, titino na lalo yan. Syempre, kasi talagang meron na tayong mamumuno na may malasakit sa mga kababayan niya.
Halika, halika!
Alam mo, madali lang magtrabaho eh. Kahit sino naman sa atin eh.
Halika na kasi! May tatanong lang ako.
Lahat naman ng mga politician nagtatrabaho eh, di ba? Hindi naman hindi naman natin ini hindi sinasabi na hindi sila nagtatrabaho.
Tay! Tay, halika.
Hindi naman.
May tanong lang ako, Tay.
Nagtatrabaho din naman yan.
Kung halimbawa pa tatakbo si Yorme Isko Moreno, may pag-asa ba siya sa atin?
Hindi lang pwede basta trabaho lang. Lahat ng politician nagtatrabaho naman yan.
Opo.
Sabi, sabihin na natin, nagtatrabaho naman talaga sila.
Bakit kaya? Dahil nung nakaraang ano, nabitin kami sa kanya eh.
O sige, nagtatrabaho naman sila, pero iba yung may malasakit eh.
Kaya ngayon, eh, inaasahan naming mananalo siya.
Iba yung nagtatrabaho na may puso. Gaya ni Yorme Isko Moreno.
Ano-ano ba yung mga nagawa ni Yorme noon? Marami. Katulad ng pinalinis niya yung sa Divisoria.
Nagtatrabaho, may malasakit, at uh, taos puso niyang ginagawa yung uh, trabaho niya.
Siyempre, yung iba natin kasama, maraming uh, nagagalit.
Yun yung mahalaga. Kasi yun yung hindi kayang bayaran eh.
Pero mas marami natutulungan.
Di ba? Yun yung hindi kayang bayaran.
Pero kung laki Maynila ka, alam mo kung bakit?
No, lahat siya nagtatrabaho.
Oo, di ba?
Kahit sinong politician, ma mapipilitan magtrabaho kasi kailangan.
Kung bakit nilinis ang Divisoria? Oo, eh, lagi kami nandun eh. Namamalengke kami eh.
O yung iba talaga nagtatrabaho naman.
Di ba dati pagka December, sobrang sikip?
O yung iba hindi nagtatrabaho, sige.
Eh, ngayon, Aabot pa yung jeep sa dulo.
Pero iba yung may malasakit. Iba yung may puso na talagang may malasakit siya sa mga constituent niya.
Siyempre. <laughs> Sakto, ano tay, nanonood sa atin si Yorme Isko Moreno, baka may isang.
Di ba?
Ah, uh, Yorme, inaasahan ko mananalo ka.
Gaya ni Yorme Isko Moreno. Yun. Kaya nga, Yorme, Isko is back.
Sana pag nanalo ka, tuloy mo lang yung uh, ginawa mo nung una.
Anyway, uh, ngayon marami ako nakikita sa social media na talagang tumitira kay Yorme Isko Moreno.
Salamat. Maasama niya ba? Maasahan, siyempre. Para kami pamilya. Maraming salamat, Tatay Eliasar ng Barangay seven nine three.
Ang kadalasan pa niyan, hindi tunay na profile yung pinapakita nila.
Thank you, Tay.
Tapos sa pag tinignan mo yung YouTube nila, halos fourteen subscriber lang, halatang bago lang, halatang kagagawa lang para, o ginawa lang para panira kay Yorme Isko Moreno.
Hawakan ko na nga lang. Eh,
Ano pa bang, ah, grabe, sino talaga yung mga gumagawa na maayos, sila pa talaga yung ano eh, yung talagang binababa.
dinig ba sa'yo? Gusto mo mag... Tayo rito. Sarap, boto mo ha.
Kasi talagang, sa totoo lang ha, talagang mara, malaki yung pakinabang ng Batang Maynila nung si Yorme Isko Moreno yung nakaupo.
Boto mo. Salam. Ay, tapos na yan. Puta, pwede ba yan?
Totoo yan.
Hindi pwede yan.
Totoo. Kahit itanong niyo sa mga senior, kahit mag-random interview tayo sa Divisoria, malalaman mo kung sino talaga yung mga lehitimo doon sa mga tinamaan at na nagpanggap lang. Diba? Kung talagang gusto mo makakita ng lehitimong taga Maynila, Ito, number one, ha, turo ko sa'yo.
Tanong lang ako, Nay, ah. Kung halimbawa bang tatakbo si Yorme Isko Moreno, meron ba siyang pag-asa, sir?
Kung gusto mo talagang makakita o makakausap ng lehitimong batang Maynila, walang punto pag nagsalita, walang accent na galing probinsya.
Yes! Ano-ano ba yung mga nagawa ni Yorme noon? Ah, marami sa Manila.
Totoo yan.
Marami siyang nagawa.
Oh, sige nga. Kasi kung batang Maynila ka, wala ka ng punto.
Ayan na. Ah, kagaya ng nung nagkaroon ng pandemic, nagbigay siya ng mga tulong sa mga tao, yung mga food pack,
Hindi ka galing probinsya na pumunta lang ng Maynila at para masabi lang ng batang Maynila. Walang ganon. Ang tunay na batang Maynila, wala kang punto na maririnig na galing sila sa kung saan saan probinsya.
mga sa senior. Sa senior yan, ano?
Totoo yan. That's number one.
Yes. Birthday cake?
Di ba? Tapos alam niya yung istorya ng Divisoria, ng Recto, ng, ba- ng Tondo.
Yes, birthday cake. Nay, nabalitaan niyo ba yung mga eskwelahan na Meron, kaya lang, siyempre wala naman kaming eskwela.
Naabutan ko yan. Naabutan ko. nineteen eighty ako sa Tondo eh.
Yung mga pama, ah, apo-apo. Mga apo-apo.
O, nineteen eighty, forty, forty-four na ako ngayon.
Diba? Okay.
Uh, Kaya alam ko kung ano yung, yung bituka ng uh, Tondo saka ng uh, Maynila.
Sakto, Nanay Zenaida, nanonood sa atin si Yorme Isko Moreno. Baka meron kang mensahe sabihin niyo. Yorme, salamat sa pagtatakbo.
Sinasabi ko sa inyo, kaya subscribe na kayo sa channel ko, JomAlone T V, kasi talagang marami pa tayong pag-uusapan na about kay Yorme.
Aasahan ba niya po? Yes! Sure na tayo? Yes! Hep, hep! Hooray! Thank you, tayo. Thank you. Tatay, tatay, baka may sasabihin.
Saktong-sakto, meron na kaming mga schedule at talagang ipapakita ko sa inyo.
Tay, tay, baka meron kang mensahe kay Yorme. Wala. Yung nagawa niya, no, mas mabuti panalo.
Yorme Isko Moreno is kung bakit siya ang pinaka the best for me.
Ah, uh, pagbabalik niya, lalo bigla ang Manila.
Ah. Pero kung, kung sang-ayon kayo, alam ko yan, eh, comment nyo dyan sa baba.
Magpapatuloy pa. Magpapatuloy. Senior po ba kayo sa District ten? Oh, dito. Nakakatanggap po kayo ng senior?
Pero kung hindi kayo sang-ayon, eh, lahat naman tayo may kanya-kanya.
Oh, nakakatanggap. Wala nung ano yan. Yorme.
Pero kami mga batang Maynila kasi nakita kasi namin yung differences ng mga previous uh, mayors.
Sino? Kay si Mayor, Yorme. Ngayon? Ang meron pa rin. Meron pa rin yan? Meron pa rin. Okay. Tatay Fernando ng Barangay seven nine one.
Tapos nung si Isko Moreno na yung umupo.
Baka may mensahe Ah, sabi ko lang, kaya, may
Grabe yun.
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.